Hello, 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 hello po sa lahat. Yan, a big shout out po sa inyong lahat. Yan, so ganito po kasipag ang mga magulang po dito sa aming paaralan. Yan po, so binubunot po nila yung ano, yung kugon para po hindi maging sagabal sa mga paningin, lalo na sa mga bisita. At nangyari nga po pala ito sa aming ano, pintakasi noong nakaraang araw. So ganyan po sila kasipag, guys. Ako po talaga ay saludo sa kanila na napaka-supportive sa paaralan at sa kanilang mga mag-aaral. At, at yan na nga po, nandyan po si Ma'am Kleng. Yan, kaway-kaway naman dyan, Ma'am Kleng. Yan, may kunting pa-slow mo pa si Ma'am Kleng. At yan, at may sasabihin si Ma'am Kleng sa inyo, guys.
Team Hilas, Team Bishi, Team Organic.
Ayan. Alright, at hanggang dyan lang po muna. Maraming salamat po sa inyong panonood.